So, so yun guys, uh, may nag-request sa atin na uh, mas linawan daw ang paggawa ng U S B bootable. So ito, gumawa ako ngayon. Search nyo lang dyan yung Microsoft uh, Media Creation Tools. Lalabas yan dyan sa pangatlo. Yan yung pangatlo. Ito, click nyo yung pangatlo. So pupunta kayo yan sa website ni Microsoft. So yan. So yan, Media Creation Tools. Search nyo lang yan. So click nyo yan. Ayan, nasa website na tayo ng Microsoft. So yung pinakauna, kung outdated yung O S nyo, pwede nyo i-click yan para maging updated yung mga version version yan. So yung pangalawa, doon tayo sa pangalawa kasi gagawa tayo ng U S B installation media. Yan, Windows ten installation media. So click download now. Yan. So dinownload natin siya. Yan. Also open folder. Yan. Yan, nandiyan na siya. Click natin yan. Open nyo lang. Tapos yan, lalabas na yung window na yan. So guys, kailangan ano ah, uh, mabilis ang internet nyo. Tapos make sure na hindi pa puno yung storage nyo. Kasi once na puno yung storage nyo, kailangan nyo mag-delete. Tulad ng nangyari sa una natin video na puno yung storage natin. So ngayon nagbura na tayo bago natin ginawa. So yan, click nyo lang accept. Okay, tapos antay lang tayo ulit. Kailangan din mabilis ang internet nyo para mas mabilis siyang mag-download. So yun na, dalawa na siya. So upgrade P C, so hindi. Doon tayo sa baba. Yan. Create tayo. U S B. Yan. Next. So andito na siya. Windows ten, sixty-four bit. So okay, next. Yan lang kadali. Tapos yan. Yung sa baba, next time ituturo ko kung anong option yan. Sa taas, ito kasi online to. Ito sa baba, pag dinownload mo siya isang beses, pwede mo siyang gamitin kahit wala ng internet. Basta meron kang I S O na software. Gamit yung I S O na software, yung dinownload, pag dinownload mo to, anytime pwede mo siya i-download kahit walang internet.
Pwede kang gumawa ng bootable kahit wala kang internet pag naka-I S O ka. So, doon tayo sa taas. So, click natin yan sa may next. Yan. Make sure isa lang ang U S B flash drive or external. Tanggalin nyo. Isang U S B lang. Para di na kayo malito kasi lalabas siya marami. So, para di malito, ito lang. So, next. So, yun lang. Antayin lang natin yung download. Kaya kailangan medyo mabilis ang internet para mas medyo mabilis matapos. So, internet natin di naman ganun kabilis eh. Sakto lang. Siguro aabot to mga thirty minutes. So, medyo matagal yan mga sir. Uh, medyo fast forward lang natin ng konti kung okay lang. Wait lang, fast forward natin. Doon natin i-ano sa paano na siya. Kasi record na lang to, eh, hindi na to ano eh. So, you know, download lang siya. Download lang muna siya. After ng download na yan, kumbaga dina-download niya muna from compu-, from net to computer. Bali, dalawang beses kasi mag-loading ng one hundred yan, up to one hundred yan. Pag na-download niya na yung one to one hundred, saka naman siya mag-create ng installer. Kumbaga computer to U S B na. one to one hundred ulit yun. So, bali, dalawang one hundred percent ang gagamitin natin. Ang aantayin natin dyan. Antayin natin tong download muna. So, yun guys, nakita nyo, pinas forward ko na lang muna siya. So, para pwede nyong iwan habang nagdo-download kayo. So, antabay na lang kayo kung nagtutuloy pa ba siya o hindi. So, ayan. Ngayon, tapos na, natapos natin yung unang one hundred percent. So, verifying download na siya. Saka siya ngayon mag-create ng Windows ten Media. So, itong download naman na to. So, from computer to Computer to U S B na yan. So, i-extract niya na yung dinownload natin papunta sa U S B na maging bootable na siya. So, yun lang. Fast forward ko na lang ulit. So, another one hundred percent na naman naantay natin yan. So, kayo kung may ginag-, ako may ginagawa ko yan, iniwan ko lang. So, binabalik-balikan ko na lang siya kung tapos na mag-download. Pwede nyo ganun lang gawin nyo. Or else, download kayo, nood kayo YouTube habang ginagawa nyo yan para hindi kayo maboring. So, fast forward ko na lang muna to. So, ayan guys, tapos na. So, nag one hundred percent na rin siya. So, ito. Meaning yan, pag na-next nyo, okay na yan. Pwede nyo na i-check, pwede nyo na i-try na may U S B bootable na kayo. So, yun lang. Sana makatulong. Yun lang guys for today's video. Salamat, salamat. Ingat, ingat. Sana nakatulong ako sa inyo para gumawa ng U S B bootable. So, pwede nyo na i-check. Ayan. Nakikita nyo dyan. Yan. So, yan ang laman. Yan lang dapat ang laman ng U S B natin. So, so yun. Okay na.